Baha! Oh no! Kaunti, ay, kaunti lang ulan yan. Grabe, tubig! Ano ba yan? Oh? Grabe. Hala, ang taas ng tubig. Oh my, oh my. Ay, ang taas ng tubig. Nako, ingat po kayo mga... Grabe, oh, mga basura. Ayun, tumirik na yung isa, oh. Oh, wawa naman si kuya, tumirik na. Ay, baka ano ba yan? Oh, pinababalik na ibang mga motor. Pero parang hanggang Golden City na yata to. Ang dami na tumirik, oh. Ang sasakyan motor. Nako, yung mga papuntang Balibago dyan. Mga estudyante, yapak, naglalakad sa baha. Yung mga bumabalik na po yung ibang mga motor. Pare no, tumitirik yung mga ibang sasakyan. Ingat po, ano. Ingat po, eh. Ay, ang mga bata o estudyante, baha. Oh, saan basura? Mga bata, oh. Kawawa naman. Mga baha, dami stranded. Bumaha. Naku, mga estudyante. Ay. Uy, mga bata, ingat kayo. Naku, mga bata. Lord, ingatan mo itong mga batang ito. Mga estudyante naglalakad, kawawa. Ay, Lord, ingatan mo po. Mga awa mo. Marami na na-stranded. Ay, mga dadaan po sa Balibago, baha po dito sa may complex. Ingat po kayo, ingat. Ingat sa Diyos.